Huwag kang tumigil hanggang hindi mo nakukuha.
Uy, ang ganda nun ah.
Kasi ibibigay naman sa atin lahat. Di ba clear?
Ibibigay sa'yo lahat.
Ibibigay sa atin lahat ng gusto natin.
Hindi, bakit maraming masipag, maraming matyaga?
Tumigil sila eh. Kasi ang currency ng earth is energy. And the problem with us, we are just a player sa game life.
Right. Yes.
Itong earth, ang tawag dito is life, ang title ng game.
Yes.
And we are the player. Then how can you win the game if you don't even understand kung sino ka?
Yep. Exactly.
Hindi pinag-aralan na may five languages of love. Hindi pinag-aralan na ang four chemical hormones na nagpapasaya ng tao. May endorphins, oxytocin, dopamine, um, serotonin. Eh, napaka-importante nito kasi pag naintindihan mo to, tataas ang retention rate mo.
Mm.
Ako, nineteen years na ako sa industriya ng networking, pero pag kinausap mo ako tungkol sa networking, akala mo, kajo-join ko lang.
Excited ka pa rin. Oo.
Ibig sabihin, I do understand the formula. I do understand the trigger point ng tao. Kaya kung yun ang iintindihin natin dito sa mundo natin, you will be successful kasi ang formula ng lahat pare-pareho. Kahit anong industriya ka pa.